Ano?
Walang tumba.
Tingnan ko nga yung ano. Yung
Luluwas ka pala isa.
Ano pa? Ha?
Oo.
Ay.
Ha?
Yung dalawang laking bayang. Ha?
Dagat ka na oh. Pare-pareho naman ay.
Abe.
Ang isda nila oh.
Pakondong basa ka na.
Ano sila? May pagi pa oh.
Dalian Rodol. Eh, hindi ba yun ang paksiw?
Huli ni Kuya.
Kaya mga bro, maglalagay na ng isda sa balde.
Alis dyan!
Dami naman tubig niyan.
Kaya ko ay ano din ito, ano, ano, ano ko, ano ko?
Mahugasan na.
Ano pa nagmamalit, baka umulan. Yan mga bro. At maghihila na ako ng isang lambat. Yan. Yan. Meron din mga bro. Tambaka naman. Yung isa mga bayan. Mga bayan ang huli. Ito ay lagidlid, matambaka. Oh. Taga-taga nga lang mga bro. Ah. Meron din kahit pa isa-isa. Ah. Eh, dagdag. Ah. Ah. Eh. Habol. Ah. Ah. Huh. Lambot na mga bro. <coughs> Ay, nagila pa ng isang lambat. Dapat ito naman. Balik ulit sa laot, batak ulit ng isa. Kailangan kasi dagdagan ng sipag at kalmada. Sayang pagkakataon na pag-ariya. Ah. Ah. Yan, mga bro. Mga buhay pa. Oh. Ah.
Okay, okay. Sa'yo, dagdag. Oh. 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 Asa. Oh. Ah. Oh. Ay po. Uy. Ah. Eh. Ah. Ah, bro. Okay, alright. Yeah. Nandito pala sa dulo. Huh. Huh. Ah. Kailangan talaga magkahuli mga bro. Kasi may bagyo raw na paparating. Nagkakabagyo na nga sa ibang lugar. Yung mga kababayan ko mga naroon sa dinadaan ng bagyo, ingat kayo palagi. Ah. Ah, mga bro. Okay, so alright. Yeah. Namuti na naman tayo mga bro. Namuti na naman tayo. Oh. <coughs> Ah. Okay, so alright. Yeah. Huh. Huh. Bro na naman tayo. Ah. Huh. Yeah. Tapos na mga bro, magdila. Yeah. Abang na lang sa aking pagdaong. Yeah mga bro, at dumaong na at magtatanggal na ng huli.
Ikaw naman.
At magtatanggal na rin ng lambat sa bangka. Huh, lambot na ako mga bro. Sa pag-ila. Yung una kong hinala, hinila kanina, eight hundred meters yun mga bro. Papunta sa lalim, kaya medyo nahirapan ako sa pag-ila.
Kaya pala tagal.
Yeah.
Kaya pala tagal mo eh.
Yeah mga bro, magtatanggal pa. Yeah.
Dami-dami rin mga bro, ya. Oh, namuti din. Okay, so alright. Salamat sa Diyos kahit papaano meron. May pang durudugsong na ulit mga bro. Ah, palaban na to. Yeah. Nasupot din mga bro na talakitok.
Ayan.
Ang tawag nila dito ano, putian. Yan. Yan. Kapit na mga bro, matapos. Yan, tapos na mga bro. Yan. Tapos na magtanggal at mm, abang na lang sa bahay mga bro.
Yan ay, tabi nyo ng ano dyan. Wala namang malaking taib niya, ano.
Yan mga bro. Lalagay na sa balde ang huli, yan. Marami-rami din. Okay, so alright. Yan, lagay na yun sa balde. Oo, madulas ka dyan. Sa puwit ng tabo ang hawak. Yan. Matinik kamay. Pakundong tayo na.
Nasaan ang pagi?
Andun no?
Yan mga bro. Yan. Ay, isang balde. Okay, so alright.
Ganyan na sana yung bangka namin ha.
Yan.
Magaan.
Yan mga bro. Dalawang lambat kasi akin na riya. Yan. Kaya ang huli ko ay sarsare. Ito ay huli ng malalaki na mata. Ito ay yung matambaka, huli ng utso. Yan.
Wala, ang dami ah.
Yan. At magkikilo na. Yan mga bro.
O, kanino yung isang kilo?
Yan, nakapigaan na ng isang kilo.
Ano ba yan? Akin na?
Oo. Karyat may!
Yan mga bro. At yung bayang ay nakapigari isang kilo.
Yung bibitawan niya.
Yan.
Nagkagalaw ano rito?
Hmm.
Nagkakagulo Yan lang, yan lang.
Yan mga bro. Nakapiga ulit isang kilo. Yan. Oh. Ala. Sige.
two hundred, two hundred, na?
Meron pa. Yan. Yan. Sige.
Ay, ang pagi.
Yun, isang kilo ulit mga bro. Yan. Sige, kilo pa. Yan mga bro. At binigyan ko na yung mga tumulong ng pangulam din nila. Hindi ko na lang nakunan. Yan. At mamaya ako bibilangin bang nakailang kilo. Bilangin mo nga yan, Bi, kung ilan pang hindi nabili.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kalahati.
Yan.
Lima't kalahati.
May mga nabili na mga bro. May limat kalahati pantira. Yan. Okay, so alright. Yan mga, yan mga bro. At ipalalako ko na yung tira pang isda. Sige. Yan mga bro. At pinalakaw ko na yung ibang isda at mayroon pantira mga bro. Yan. Oh. Ito pang ulam na to mga bro. Ha, talakitok, mga sabawan. Ya. Pati alimasag.
Ah. Ito, pang-ulam na to mga bro. Yan. Sasabawan, pati yung alimasag, tsaka yung tingin. Yan. May mga bayan pa dito mga bro. Yan. Dami pang ano. Hmm. Ito pa to, ano, yan. Dami pa sa ilalim. Okay, so alright. Yeah. Niluhan ko. Nagpabila ko ng yelo. At pinaliyiluhan ko muna. Bali, ang napal ang napala ko mga bro ay limang kilo kalahati. Yung kalahati may bumili na. At yung bumili kanina ay bali naka apat na kilo. Kaya ang uh, ipalala ko ngayon ay bali siyam at kalahati. Yan. At may tira pa. Okay, so alright. Yan mga bro, at dumating na nga yung naglakaw ng isda. At mm, ito ang pinagkapiraan. Bibilangin natin mga bro. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. At may pautang pang tatlong daan at saka one fifty. Mahigit din isang libo mga bro ang kinita ko ngayon. Ay salamat sa Diyos sa biyaya. May pangdudugsong na uli aking pamilya. Okay, so right. At mm, nakapamigay na rin ako ng pangulam doon sa mga aking mga bispiri na mga nasa lubong sa akin dito sa bahay pag gusto ng pangulam. Okay, so alright. At mm, sige, at At sige, at shout out nga pala kay Dion Red T V. Yan, sa magkapatid ni Dion Red T V. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan, sa mag-asawa. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Yan. At shout out nga pala kay Paring Makoy. At mm, shout out din nga pala kay Paring Buyong. At shout out din nga pala kay
Parang Dante.
Paring Dante. Okay, so alright. Yan, at ingat kayo palagi sa araw-araw. At mm, shout out din nga pala kay
Ma'am Linda and Ju Barota. Ikaw magsabi.
yan, shout out din nga pala kay Ma'am Linda at
Ju Barota.
Ju Barota. Yan, ingat po kayo palagi dyan sa araw-araw. At mm, yan, sige. At shout out nga pala kay
Germisi Dino from Kuwait.
yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi dyan. At shout out din kay
Crisologo Junior Tor- Torcal from Saudi Arabia.
yan, shout out po sa inyo lahat dyan. At shout out din kay
Roselyn Dulay.
yan, shout out din po. At shout out din kay
James Philip, technician ng Manuel Cellphone Repair Shop ng Bauan, Batangas.
yan, shout out sa inyo.